Mapa-Amerika ka na rin, Ma.
Iyo.
<laughs>
<laughs>
May iba na kay Ma'am sa Las Vegas.
Yan, dito po tayo mga kalingap kay Mama. Dala natin yung bigay ng sponsor. <laughs>
Raloy ko makaburo ka.
Raloy. Yeah. Ano si Mama? Andiyan. Ano ma? Ay, galit na galit. <laughs> Kumusta, Ma? Oh. May dala akong ano, pasalubong sa imo. Galing kay Ma'am Las Vegas, ano. Ay, ay. Nalaglag pa, Ma. Pwede. Ay, nalaglag. Ay, tama. Nalaglag dito na lang. Yan. Mic yan, Ma. May Edu. Ang tinda mo, te? Sugok. Ito, pang massage mo, ma, ano. Yung, ano, yung regulator, yung transformer, padating na ano, ma, nag-order na. Kasi medyo mahal sa ano eh. Sa mall. Kaya nag-order na lang tayo. Mama, oh. Ano ni kumot? Bigay ni ma'am.
Ay, salamat.
<laughs> Kumot yan? Ha? Ayun oh. Ayun pa.
Eh, dito sa ano?
Ito ma supporter sa ano mo? Tigdi, sa tuhod mo, aday. Yan, tuwan-tuwa si Mama. Salamat daw.
Kuryente po.
Magkasi nagamit ang dikit
Eh, nahani, arabo man kami.
ay para baga. Tapos na pira na kami na sabi ni tali
Ah, may bigas din si Mama. Oh, Ma. Pangkonsumo mo, ano? Bigas. Kumusta ka dito, Ma?
Lagay mo doon na
Kumusta ka dito, Ma? Kumusta ka po dito, Ma?
Maray man.
Ayan. May sabon ka, Ma, ano? Tapos ito, gatas. Oatmeal, ano, Ma? Ayan. At siyempre, paborito mo daw to.
Iyo.
<laughs> Orange.
Kasi ko paborito.
Oh. Hindi ka pa nakatindig, Ma? Tindog. Mayo talaga. Walang bisa yung therapy mo. Mayo. Ito pang massage. Ito araw-araw to. Ano ma? Pag dumating na yung transformer.
Ako karaman katubang mata.
Pa.
At ako karaman magmasad kaya.
Tama oh. Pang gastos-gastos. Ano? Galing kay Ma'am Las Vegas. Ano? Ayan. At tira po binili natin diaper, sabon na ano, bigas. Ano.
Ano bukan nila ka tumulong na to.
Ha?
Ito bulo.
Ulo, naghibi na na. Alin blue ma? Alin to? Ah, bulong. Mabili ka. Nainom ka yung pinapainom sa'yo ni Ami? Nainom ka nun?
Iyo.
Mabisa sa'yo mo? Marami pa ba gayan? Takol pa. Adi, meron pa tira? Igwa pa? Hain. Saan daw? Ay, nasa plastic. Yung nasa plastic, ma. Mabisa sa'yo mo. Nagay ng pakiramdam mo na. Naghibi sa mama, oh. Tanong, naghibi ka, ma? <laughs> Masaya na naman ito. <laughs> Ayan. Masaya ka, ma? Ano masasabi mo, ma, kay Ma'am Las Vegas?
Ulan po salamat sa inyo.
Oo.
Sabihin mo, ma.
<laughs> Nag-iyak po si Mama.
Maraming salamat ninyo.
Ada?
Ano, paano ka na ni ma'am?
Ha? Masama ka, mapa-US ka na rin? Mapa-Amerika ka na rin, ma?
Iyo.
<laughs>
May ipahatid aki ma'am sa Las Vegas.
Mabait sa'yo. Lagi kang inaalala ni ma'am. Ano? Mahal-mahal ka ni ma'am. Ano? Ayan, sala. Pero ang lakas pa yun, ma. Nakapagtrabaho pa. Dalawang... Mabukas kang orange. Buksan natin ng orange si mama. Tagal ka na din nakakain ng orange, ma? Ha?
Pag dumanta ba
Matagal na rin yun. Ano? Naghibi po si mama. Hindi po nagagalaw ni.
Kitungtong ko makulog kayong maray di.
Makulugon. Ano yung salon pass? Ma. <laughs> Ayan po yung ano. Hindi na nasakit yung likod mo? Dahil na?
Dahil na ini sa nasa kay niyo.
Ah, dalawa na lang nagkukulog. Ay, at laging gustong panoorin yung video mo ni ano ni Ma'am Las Vegas, ano? Nama. Ayan. Maglagay ka doon yung ano, yung supporter. Tinago na ni Mama yung ano niya. <laughs> Panggastos-gastos ano, ma. Ayan. At magagamit mo na nito at mapag-massage ka na. Ano? Ayan. Ay.
Dito na
Naka-diaper ka pa, ma? <laughs> Eh, dakol na.
Iyo. Wala ko.
Ay, dakol.
Sa nura.
isang buwan.
Ha?
Isang buwan.
Pang isang buwan. Tapos meron pang ano, maurag, ano, ma. Ayan. Sige, kain lang, ma. At mabiyahe rin kami mamaya. Paano, ma? Lagi kang ano, pagaling ka, ma, ano? Yung gamot mo, kukunti na. Yung bulong mo. Hindi, yung ano, binigay ni, yung
Hindi ka na.
nainom ka pa nun? Dapat hindi araw-araw. Araw-araw ka nainom, dahil.
Iyo.
Araw-araw? Dahil dapat. Ay, alam niya, ano?
Take oral daw yun nag-inaw.
Katong bulong. Bako man daw ano?
Oh, dapat ano pagitan. Malakas yun.
Pagitan da.
Araw-araw?
Itong pigtaw niya.
Ipigpitaw ni Ami?
Kamgo.
Wala daw? Hindi araw. Malakas yun.
Di ano? Buka. Eh ngayon, buka.
Ano ma? At pagaling ka ma, ano? Mauwi na kami. Bye-bye ma. Ano? Bye-bye.
Babay na ikaw sa camera.
Bye-bye ma. <laughs>
Wala ako magkapinya Francia.
Ay, gusto mo sa magpinya Francia?
Pwede ka marang Peña Francia, maradyo magkano matamaan kayo mga sasakyan.
Iyo, ma. <laughs> Ay, gusto mo pumunta doon ma? Peña Francia daw po, ano. Malapit na pati, ano?
Ay, di pwede. Sarap-sarap ka na.
Suruksukan. Sa kotse lang siya. Ano ma? Matanaw-tanaw. <laughs>
Ano ang
Ah, sige na. Sige po ma. Bye-bye. Yan po mga kalingap at okay naman, medyo ano si mama, okay naman yung ano niya. Hindi talaga hindi na niya gagalaw yung ano kaliwa at kanang paa niya. Sige po. At maraming maraming salamat po ulit, Ma'am Las Vegas. Yan. At mag-ingat po kayo dyan at lalo na po sa inyong kalusugan. And God bless po.